Okay everyone, magandang araw. At papakita ko lang sa inyo kung gaano ka-importante ang PMS o Preventive Maintenance Service sa isang sasakyan. Bali sa preventive maintenance kasi, yung mga naririnig nyo light, heavy PMS ay ano yan, depende po kasi sa manufacturer kung ano yung tinakda nilang period kung kailan ng PMS. Halimbawa, every 5,000, every 10,000, magkakaiba din kasi sila. Pero kasi, kapag ako kasi naman, pag halimbawa, out of warranty yung sasakyan, tapos hindi niya siya nagpapaservice sa kasa, at ang sinasabi ko, every 5,000 change oil pag mineral, pero check pa rin ng air cleaner, mga fluids, ayan, coolant, ATF, etc. etc. Suspension parts, ayan. Sa 10,000, ganun din. Change oil. Halimbawa, every 10,000, eh, at dahil ang langis niya ay fully synthetic. Ayan. Kapag fully synthetic, every 10,000. Pero ang advice ko, hindi na dapat paabutin ng 10,000. At least man lang, consider mo yung traffic, tapos yung idle ng makina mo pagka siyempre tumatambay ka sa sasakyan mo, ganyan, etc. etc. Kung ano pa man ginagawa mo sa sasakyan mo. At least mga 9,000 kilometers, bago mag 10,000, magpa-change oil ka na kung fully synthetic ang ginagamit mong engine oil. So, ganun din, nagkaiba lang sa langis, sa interval ng change oil, pero same din ang gagawin. Halimbawa, 5,000 km, nag-change oil ka. Mineral oil ang gamit mo, check-checkin mo pa rin yung, linisin mo pa rin yung air element, coolant ng top up ng mga fluids, check ng fluids, ayan, etc. etc. Sa 10,000 km naman, which is yung fully synthetic, ang gagawin naman doon, ganun din, change oil ng engine oil, syempre, check din ng air element, linis, tapos check ng coolant, kung ano man, kung CVT man, automatic, ayan. Check pa rin ng mga fluids, sa brakes, ayan to. Pagdating naman sa fuel filter, pag diesel ang makina mo, ang nakalagay kasi sa ibang mga manual, workshop manual is every 15,000 kilometers. Ito pag diesel, dito adventure, ang ginagawa ko is every 20,000 palit ng fuel filter. Ayan, ito. Sa automatic transmission naman, meron siyang strainer tsaka yung iba naman may design na, halimbawa, yung CVT transmission na meron siyang strainer at meron din siyang filter sa CVT niya. Ayun, every 40 naman yun. Depende kasi sa tinakda ng manufacturer yan, mga kapatid. Kaya mas mabuti, magbabase pa rin kayo sa workshop manual ng inyong sasakyan kung ano yung interval ng mga paliting pyesa, cabin filter, air element, ayan, 20,000 km palit yan. Yung iba naman, may nabibili mga washable. Yung, halimbawa, yung K&N, yan. Medyo pricey lang pero washable naman siya, mga kapatid. Tapos, heavy PMS, cleaning ng EGR, pag diesel engine, ayan. Every 20,000, pinapa-cleaning yan, kasama yung intake manifold pagka Nag-clean ng EGR, ayan. So yung mga checking, kagaya ng pag-timing belt equip yung inyong makina, kasama yan sa ginagawa kapag PMS. Kasi Preventive Maintenance Service, ayan ay piniprevent niya na mag-breakdown yung iyong makina. Kasi siyempre pag hindi ka nagpapa-PMS, eh, malaki ang chance na mag-breakdown ang iyong makina. Kagaya nito mga kapatid, pakita ko sa inyo. Kaya nag-PMS tayo, sabi ko nga sa inyo, para makita. Tulad nito, walang laman. Ayan, empty. Diba? Kaya tayo nag-PPMS, kaya tayo nag-check ng mga fluid para ma-check natin kung may laman pa ba, kung tama ba sa level. Yun ang importansya ng PMS mga kapatid. Kaya don't skip sa preventive maintenance ng inyong sasakyan. Meron pa akong nakitang isa. Ito. Medyo madilim lang. Pero ito. Tanggal yung wire niya, putol. Ito. Sa oil sending unit, dun sa ilalim yan mga kapatid. Ito yung pag nag-on ka ng susi mo, makikita mo yung ilaw ng oil indicator. Putol to. Nung nakita ko, buti hindi. Actually, hindi siya totally putol. Nakakabit pa siya. Pero nung tinatanggal ko yung oil filter, hindi ko napansin, parang nadanggil ko ata, na natamaan ko ng konti kamay. So, natanggal yung wire, lumawit. So, nakita ko, tanggal na yung wire niya. Ayan. So, madali naman tong gawin. Ngayon, kaya tayo nagpe-perform ng PMS kasi para makita natin yung kondisyon ng makina. Kung may problema ba o may kailangan palitan pyesa, kagaya nito, bago pa yung belt, adjust lang. Ayan. Yan yung mga kahalagahan ng PMS mga kapatid. So, don't skip the PMS mga kapatid sa inyong sasakyan. Gasolina man yan o diesel. So, much better kung tatanungin niyo sa akin, ano bang interval ng sasakyan ko? Much better mag-base kayo sa workshop manual kasi hindi ko po lahat alam. Sa totoo lang. Iba-iba ang binibigay na PMS interval <laughs> ng mga manufacturer. Hindi ko sure, sa Honda siguro may iba silang interval ng PMS. Kay Mitsubishi, every 15,000, palit ng mga filter, cabin, air element, ganyan. Bali ang ginagawa ko lang, pagka mineral oil, every 4,500 km change oil, hindi ko na pinapabot ng 5,000. Tapos yung pag fully synthetic, change oil ay every 10,000. Ang nire-recommend ko is 9,000 km change oil. Tapos sa differential, Checking muna kung kulang ang laman o madumi na. Tapos ganun din sa manual transmission, checking muna every 40,000 palit. Ayan. Palit ng differential gear oil, transmission gear oil. Ayan. Sa matic naman, automatic transmission fluid, wag kayong malilito mga kapatid, magkaiba ang automatic transmission sa CVT. Sa CVT, CVT fluid ang kailangan gamitin. Mag-base pa rin kayo sa workshop manual. Kapag automatic transmission, magkakaiba din yan mga kapatid. Kaya sinasabi ko lagi, mag-base kayo sa workshop manual. Ayan. Kung wala kayong workshop manual, mag-search kayo sa Google, magtanong kayo sa mga trusted mechanic ninyo, o tanong kayo sa group sa Facebook na sinalihan ninyo mga kapatid. Ayan. I hope na may konting lesson kayo natutunan sa ginawa kong video ito. Don't forget po to subscribe and follow my Facebook page mga kapatid. Thank you very much po and God bless.